What's up mga kabagis? Sawa ka na bang magpabalik-balik at mag-init ng sabaw sa tuwing papaitan ang inyong pulutan? Kaya kabagis, panoorin mo na to. Baka sakaling ito na ang sagot sa inyong problema. Madali pa to sa one two three. Tuturuan tayo ni Mang T. Let's go! Meron nga pala tayo ditong laman loob ng baka. Timplahan lang natin ng toyo, bawang, saka paminta. Tapos, imekos-mekos nyo gamit yung kamay na pinandukit nyo sa kuyakot nyo. Joke lang! <laughs> Habang pinaiinit natin yung mantika, gumawa muna tayo ng sausawan. Simpleng-simple lang yan. At syempre, pagka mainit na yung mantika, ano pa nga ba ang gagawin natin? Hindi naman kayang ipirito niyan yung sarili niya. Nga pala, nakalimutan ko sabihin, pinakuluan nga pala namin tong baka na to, kaya rekta prito na. Yang tuhog-tuhog na yan mga kabagis, huwag nyo nang gagayahin yan. Sigurado namang aalisin nyo din sa stick yan eh, tapos ibababad nyo dun sa suka. Kaya mga kabagis, shot nyo muna bago kayo mamulutan. Taste test na tayo mga kabagis. Abay, paano ko namang malalaman ang lasa niyan? Huy, Beno!
Si Gago nailing pa.
Ay ito, alam ko to. Ako to eh. Ang pait nung shembot, kulang sa tubig ang p***ta mga kabagis. Napakasolid niyan. Yung asim ng suka, nagko-complement dun sa laman loob. Para ka na rin namumulutan ng papaitan. Kaya, subukan nyo na rin to. At mga kabagis, lagi ninyong tatandaan, kapag walang pulutan sa inuman, huwag niyong pupulutanin ang inyong kainuman. Bye-bye!